She just wanna dance and I just wanna party. Bottles of Hennessy, glasses of Bacardi. She just want a bad boy, I just want a Barbie. But they'll go mine, she ain't even with nobody. She just wanna dance and I just wanna party. Bottles of Hennessy, glasses of Bacardi. She just want a bad boy, I just want a Barbie. But they'll go mine, she ain't even with
Shawty, you know I'm a thug na galing kalye, lam mo rin na papalag at di maarte. Pinalaki na balagbag, di rin to kampante. Makikita sa simoun yung mga diamante. Swabe lang yung boses, katawan higante. Lahat sila hinakbangan na parang tae. Ganda ng iyong ate, pwede bang pa-kiss? Kung wala kang pakinabang, ikay umalis. Puro basura pati boka, kaya winalis. Ipilit ng ipilit pero di dadaplis inyong mga diss, kaya walang peace hanggang mapa please. Di nako tinutugis ng pulis.
Matupad lahat ng sana, yun ang wish. Ilayo sa mga kupal pati mga weaks. Kasama mga day one, tsaka puro reals. Tamang gala dun sa street, suot yung grillz. Sabi nung eang dumaan, naka heels. Grabe yung tindigan, mga playaz pati pimps. Matupad lahat ng sana, yun ang wish. Ilayo sa mga kupal pati mga weaks. Kasama mga day one, tsaka puro reals. Tamang gala dun sa street, suot yung grillz. Sabi nung eang dumaan, naka heels. Grabe yung tindigan, mga playaz pati pimps.
Tatagos magiging boss dahil yun sa Diyos lahat ng tira pasok, walang kumapos. Gusto nila na mawala, di nila mabata. Galing na nga sa wala, ba't pa ako hihilata? Kahit pa binata, kayang dumiskarte. Kunin maraming pera, maging dominante. Gamitin din talino para umabante. Huwag umasa sa himala, baka mabakante. Laging lumagare, kahit saan kalye. Iwanan mga tatamad-tamad para pera dumami. Maniwala sa aking mga sinasabi. Mainit kay YG, Impakto nga to pare.
YG.